Magandang gabi po sa inyong lahat and advance Merry Christmas. Ako po ay nagpapasalamat kay President Bongbong Marcos sa pagpapasara niya ng lahat ng Pogo Hub dito sa ating bansa. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat ito pong Pogo dito sa amin sa Cavite ay totaling sarado na. At isa po ito sa aking mga nilabanan noong mga panahon ng pagtatatag at pagpayag ng mga Duterte sa pagtatayo ng Pogo Hub dito sa ating bansa. Sapagkat ito pong Pogo sa Kawit, ang karamihan po dito ay mga kaibigan ko ang nagtrabaho. At dito po nalaman na marami ditong mga illegal Chinese na nakalusot sa ating bansa noong panahon ni Duterte. Sila po ay mga nagbabayad ng milyon para lang maitakas sila sa pagkakadetene nila sa loob ng Pogo Hub na ito ng Kawit, Cavite. Subalit ngayon po ay nawala na silang lahat. Noong pong panahon na yon ay marami ang nag-aalok sa mga kawawa nating kababayan na sila ay itakas kapalit ng milyon o daang libo para lang sila ay makalabas ng Pogo Hub ng Kawit, Cavite. At ito po ay gusto nilang isakay sila sa mga bangka at pupunta sa mga probinsya para doon na lang magtago at mamirmihan para makapagnegosyo sila ng mga illegal na negosyo. Sila po ay mga nakalusot sa ating immigration, mga walang dokumento, at sila po ay mga illegal na dayuhan dito sa ating bansa. Subalit ngayon po ay lumilitaw ng wala na sapagkat sarado na po ang Pogo Hub ng Kawit, Cavite. Nagpapasalamat po ako kay President Bongbong Marcos sapagkat natupad ang pangarap ng mga mamamayang Pilipino na mawala na ang mga Pogo Hub dito sa ating bansa. At nagpapasalamat din tayo kay Senadora Risa Hontiveros na naging matatag sa pagtuligsa at paglaban sa mga protektor ng Pogo. No po? Gaya ni na Alice Guo. No po? Salamat kay Senadora Risa Hontiveros at natatanging siya lang talaga ang babaeng tumayo sa Senado para ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino sa sarili nating bayan. At kung meron mang mga Pilipino na nawala ng trabaho sa Pogo Hub na ito, Ipagpaumanhin kung nagkaisa ang bayan na ipasara ang Pogo Hub at yan ay request kay President Bongbong Marcos. At yan ay dapat ating pagpasalamatan sapagkat nawala ang mga illegal na gawain ng mga nagtatag ng Pogo dito sa ating bansa. At tila unti-unti nang natatahimik ang ating bansa na dati ay naging katatakutan dahil sa Pogo Hub na iyan. Nauso ang kidnapan, nauso ang holdapan, nauso ang malalaswa at sugalan, ano? Kung kaya't yan po ay pinasasalamatan natin kay President Bongbong Marcos at kay Senadora Risa Hontiveros. At sa ngayon po ay kailangan nating manindigan sa pagpapa-impeach kay Sara Duterte sapagkat patuloy na nakikipagmatigasan si Sara Duterte sa ating mga ahensya ng gobyerno gaya ng NBI, no? Hindi siya sisipot sa anumang investigasyon ng NBI, bagkus ay gusto pa siyang padalhan ng kanyang ama ng pangbayad sa mga abogado, no? At makapal talaga ang mukha ni Sara Duterte, isipin nyo, sa 2026 daw ay i-announce niya kung siya ay tatakbong presidente sa 2028. Sa kabila ng mga hinaharap ni Sara Duterte ng mga kaso, napakabibigat ng mga kaso niyang ginawa. Unang-una na dito ang pagbabanta sa buhay ng presidente at ng kapwa politiko na nasa gobyerno, pati na sa First Lady, at ito ay patunay na siya ay may kilalang assassin. Wala kailanman nagbabanta sa buhay ni Sara Duterte na siya ay papatayin. Subalit nauna na ang kanyang mga tamang hinala, no? <laughs> Puro tamang hinala sa Sara Duterte na hindi natin malaman kung bakit ganyan ang kanyang kaisipan, ano? Na sinasabi niya na kung siya'y papatayin ay patayin din ang ating presidente. Subalit <laughs> walang nagbanta sa kanya sapagkat wala namang katulad nila ng mga mamamatay tao ang lahi. Hindi po ba? So, ipagpatuloy po natin ang impeachment kay Sara Duterte. Suportahan natin ang malaking grupo na nagsampa ng impeachment kay Sara Duterte. At ganun pa man, sari-sari po, samot-sari ang mga balita tungkol sa Iglesia ni Cristo na ito ay sumusuporta raw kay Ginoong Presidente Marcos para huwag magkaroon ng impeachment. Kalokohan po iyan. Sari-sari ang ginagawa nila para mapasamain si Marcos, no? Sapagkat iniisip nila na may kinalaman si Marcos sa impeachment pero pinalalabas lang na kunwari ay ayaw niya ng impeachment. Ano? Para sa akin pong pananaw, Alaman o hindi ni Presidente Marcos ang impeachment na ito kay Sara Duterte, ito ay kagustuhan ng malalaking grupo at higit sa lahat, kagustuhan ito ng bayan, sapagkat hindi na po kailangan magtagal ang mga Duterte sa ating gobyerno. Dapat lahat ng Duterte ay burahin sa gobyerno sapagkat ang pag-upo nila sa gobyerno ay isang paraan nila ito para maprotektahan ang kanilang mga illegal na gawain, ang kanilang mga panlalamang sa kapwa, ang paglustay ng pera at higit sa lahat, ang pamimerwisyo sa buhay ng mga mamamayang Pilipino na kunwari ay ginagamit nila ito para ipakita na sila'y nasusuklam sa droga. Subalit, ang katotohanan, sila po ang promotor na nagkakalat ng droga sa bansang Pilipinas, kasama ng iba't ibang klase ng mga sindikato na pinapasok ng 2016 dito sa atin. Mga kapatid, alisin ang takot, manindigan, ipaglaban ang bayan, ipaglaban ang mamamayan, ipaglaban ang karapatan. Hindi natin kailangan ng mga Duterte sa ating buhay. Hindi natin kailangan mga Duterte sa ating bansa. Hindi natin kailangan mga Duterte sa ating gobyerno. Kung kinakailangan suportahan natin si Presidente Bongbong Marcos hanggang 2028, gawin natin ito. Sapagkat wala tayong mapipili na may uupo sa gobyerno kung pati si Presidente Bongbong Marcos ay kakalabanin ninyo. Huwag kayo makigaya dito sa mga DDS at dito kay Sara Duterte na nakisakay na sa iglesia, na inaakalang kakampi na nila ang iglesia kung kaya't ginagawa nilang panakot ito na magrarally. Pwes, hindi kami natatakot sa anumang pakana ng mga iglesia ni Cristo kung sila ay nakikinig sa mga malademonyong gawain ng mga Duterte. Pwes, ang taong bayan lang ang malakas. At kahit anong sekta ng relihiyon, hindi pwede pigilan ng bayan. Ang maipapayo ko na lang sa inyo, mga taga-sekta ng relihiyon, huwag na kayo makialam. Karapatan ng taong bayan na ipaglaban ang tama sa mga kamalian ng mga umuupo sa gobyerno. Kung maaari, magbasbas na lang kayo sa tama. Ipanalangin niyo sa Diyos na magtagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan at huwag kayong maging atribitido sa mga desisyon ng taong bayan at ng mga nasa gobyerno na gustong mapabuti ang sitwasyon ng bansang Pilipinas. Kayo ng mga pastor Ang tao ay dalang-dala na sa ginawa ni Quiboloy. Tanging ang Katoliko ang masasabi ko na may mabuting kaisipan sapagkat hindi sila nakikitanga sa mga kamalian. Kayo na mga pastor, hindi ko kayo pinipersonal. Sinasabi ko lang sa inyo na wag na kayong makialam sa gobyerno. Ang pakialaman nyo, ang tungkulin nyo, na ipangaral ang tama sa mga nalalabuan. Unahin nyo pangaralan ang mga DDS. Ang mga DDS na walang ibang bukang bibig kundi ang magbintang, maghinala, makinig sa mga fake news. Sila ang dapat nyong pangaralan at pakialaman. Hindi ang taong bayan na ang ipinaglalaban ay para sa kabutihan. Yung mga nagsasabi ng mga NPA, ang mga nasa Kongreso na nagtatanggol sa bayan, maglabas kayo ng ebidensya. Ilabas nyo ang ebidensya nyo na sila ay mga NPA. At ako mismo ang magsisigaw ng mga ebidensya nyong yan kung kaya nyong patunayan na ang mga nasa Kongreso na nagtatanggol sa bayan ay tunay na mga NPA. Hindi nyo nga yata kilala ang mga NPA, kung ano ang kanilang mga adikhain, kung ano ang kanilang mga purpose, kung bakit sila mga naging rebelde. Ang isang rebelde ay hindi pupwesto, uuupo sa gobyerno para makihalubilo sa mga ordinaryo, no? Kaya huwag kayong gumaya sa mga tao ng SMNI, yan sila Badoy, yan sila Celis, na mga walang ginawa kundi man red tag, no? Nasaan na sila ngayon? Nahaharap din sila sa mga kaso. Kaya kayo mga kapatid, kayo mga DDS, mag-isip-isip kayo. Pag-aralan nyo mabuti mga lumalabas sa bibig nyo. Sapagkat hindi nyo kayang patunayan ang mga bintang nyo sa mga taong nagmamalasakit sa bayan. Hindi sila mga rebelde. Hindi sila magmamalasakit sa bayan kung sila ay mga rebelde. Ang pagmamalasakitan nila ay ang kanila lang mga sarili. Hindi namin makikita ang kanilang mga ginagawang pakikipaglaban para sa tama kung sila ay mga rebelde. Kung sila man ay mga rebelde, kami siguro ang unang-unang makakaalam at makakaintindi kung ano ang kanilang mga pakay. Subalit nakita namin kung paano sila maglingkod. Lahat ng katiwalian ng inyong idolo ay nalaman ng taong bayan sapagkat sila ay magkakasama sa gobyerno at yan ay nakita nila kung kaya't tinutuligsa nila. Kayong mga DDS, umayos kayo. Tumino kayo. No?
Hindi tayo magkakalaban dito. Prinsipyo at paninindigan lang ating pinaiiral dito. Tamang pananaw para sa tamang tao, para sa bansa, hindi para pansarili. Kung makasarili man ang inyong idolo, pwes baguhin niyo siya. Kayo mismo ang magbago sa kanya. Huwag kayong sulsol. Nahaharap na sa maraming kaso ang inyong idolo. Pero anong isinisigaw nyo? Yung pagiging panatiko nyo ang maglulugmok sa inyo sa kawawaan. Kailangan ng tuldukan ang pamimerwisyo ng mga Duterte. Ibibili nyo na lang ng pagkain, ibabayad nyo pa sa buwis. Ano ang mangyayari sa inyong buwis? Nanakawin na habang pinasusweldo pa sila. Malaki na ang sweldo, malaki pang nananakaw sa gobyerno. Ganun ang nangyayari sa mga idolo ninyo. Kaya kung pwede lang, kung mahal nyo pa ang bayan, kayo mismo ang kumastigo sa idolo nyo. Salamat po.